Ang galing mo ate ah! Ayos ka na May, hindi ka na kailangan namin dito. Ikaw ang puta! Sanay na kami! kami. Ilang taon na kami nasanay na wala ka! Hindi ka na mangialam yes, dito. Pamilya ko sila eh. Oo nga, naiintindihan kita. Alam mo, kisa nung lumayas ka rito ng 20 years na ang nakakaraan. Ngayon ka babalik rito? Nung maliliit pa ang mga anak natin, tinatawagan ka. Wala silang pamasay o pang matrikula sa kanilang pag-aaral. Kasi alam nila na yung sinamahan mo sa mayaman. Pero anong ginagawa mo? Binablock mo sila. Ha? Nung paglalas mo at kinukuha ka ng lalaki na yun. Ha? Anong ginawa mo sa akin? Halos sipain mo ko. Naglulumuhod pa ako sa harap mo. Ha? Para wag mo lang kami iwan ng mga anak mo. Pero anong ginawa mo? Ah, yeah, masaya po kayo nung kasakin ah, na kasama mo. Ah, ah pos gano'n sa atin. Gano'n ang gagawin sa atin. Kung ano yung ginawa ni tatay para sa amin, pinagtapos kami ni tatay para sa kanya. Kulang na lang. Ha? Magbasura siya dyan para iba ibibig sa amin. Tapos gano'n, babalik-balik ka. Mag-sorry, sorry ka. Ayong... Ano ano ba ano ba ang ano ba ang ano mo Sa ano alam mo ah. ako hindi so ka, ka mo ako sa hindi dalawang mo ba bakit halos hindi na natutulog si kuya para na mapalaki yung mga anak mo Kaya hindi naman gamot na lang pwede akong paggiyahan sa pamtiyan diwa na magkasama tayo dati ang hindi mo lang iniisip yung na hirap hirap kami alam mo yan wala akong kasama sa pagtaguyod ng mga anak natin. Kaya, ha? Pinilayan mo ko. Kaya, ha? Pag-aalis pupunta ako sa trabaho. Pag-aalis pupunta ako sa trabaho. Gusto ko mayroon, da, mayroon akong madadat na, na, isang ina na katulad mo. Pero anong ginawa mo? Imbis na tulungan mo ko, nilayasan mo yung mga anak mo. Pati ako. Na, matawag niyo. Ay, ay, ay. Gusto ko mag Kailangan ang ginawa ni Tatik para sa'yo, kasi... Nungkala sa kamit mong mayaman! Hindi mo, Ate! Ay, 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 ah. ay nangangamit tatlo! Ano ba, Ate? Hindi mo ka na. Hindi ka na kailangan namin dito. Ikaw ang purong parang Sanay na, na kami. Sa kaya, kami, kami kaya, ilang taon kami na kami nasanay na wala si na, ka. Ano? Iyak Ate, wala ma na. Huwag mong biglayan yung mga anak mo. Alam mo bakit? Ano na, Tatik? Kahit ako, kahit nakapatid mo, nasasaktan kaktan lang ang naginagawa mo. Ha? puso mo! Ha? Ngayon, magduta ka! Tanggapin mo lahat kan?